Iyo mga parekoy, nakuha na natin yung package natin dito sa Rexall. Malayo-layo siya pero kaya naman, dali lang. So see you sa daan. Uwi na tayo. Bike lang tayo. Ah, nag-Google Map, ah, di yari. Sabayan nyo lang ako sa biyahe. Bale yung kinuha kong package doon, yung in-order ko yun na Tupperware eh. May post office naman doon malapit sa amin. Bakit dito pa pina ano sa malayo eh. Atay. Ang layo pa ng pinakuha sa, sa akin. Yeah. Wala tayong Google Map ngayon kasi lupat ng cellphone. Sundan na natin kung saan tayo dumaan. Yeah. Ano ba yung oras ngayon? Siguro mag uh, past one na ng hapon. Ganda rito, oh. Pula na yung dahon ng maple tree. First time ko makarating dito. Kung wala lang package, hindi ako pupunta rito. Hello. Hello. Ganda talaga rito sa CANADA. Tahimik. Kahit yung mga may edad na, nakakalabas pa. Alagang alaga. Yeah. Yeah. Kaya yung maple tree, di ba? Kita nyo, pula na yung dahon. Ma ano siya, may araw pero di mainit, malamig yung hangin. So okay lang. Ito naman, ah, parang clinic ng sa, sa, sa tainga, sense of hearing. Laki. So sarado siya ngayon kasi ano, ah, linggo. Ito naman subdivision, no. Ganda ng mga bahay, lalaki. Mga dadaan natin ito, itong mga magagandang bahay tsaka mga apartment. North Town ng Welland. Yeah.
Tingalain natin to. Konti pa yun. Sobra. Sa di malupat yan pagkarating ng bahay. Ganda ng bahay nila. Sana all. Parang dito sa North Town ano part, ano siya? Ah, puro mga residential. Ito, Rexall Drugstore. Dalawa, so dalawa pa lang Rexall. Thank you. So, di ba? Napakano nila. Pag may nag-bike na dadaan, paunahin lang yung nakabike. Ito, oh, di ba? May sexy sa harapan natin. Sana all. So, ito tayo sa pipinto tayo ng pedestrian. Yeah. Oh, wala. Wala. Sa kabila pa.
Sa part ito, mag voice over muna tayo kasi may music, copyright daw siya. Kaya antayin natin mag-go at makaalis yung sakyan na yan para hindi tayo makopyright, di ba? Ganun lang yung paraan para matanggal yung copyright.
Yeah. Ayo. So main road yan na dinadaanan yan. Dito tayo sa may kabila, may daan naman ng ano ng bike, bike lane. First Baptist Church. Ang ganda ng landscape dito. Nakaka-relax.
Naka-play ba? Yun, naka-play siya. Kahit ang init, maraming kahoy. Hindi mo ramdam yung init. Green na green pa yung Canada. At yung Welland River. Kakaliwa tayo rito. Stoplight. Tapos kakaliwa ulit. Mm-hmm. Pala. Mali pala yung pindot. Visit. City na yun dun, oh. Tabid ng hot ng ano, ng tulay. Eastman Street. Ah, yes. Yeah. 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 Tayo. Tapos kakaliwa tayo dyan sa Maple Avenue. Uy, may tagas tubig ah. Oh, pinatagas lang talaga swimming pool. Ay. Sa sa Maple Avenue. Tayo daan sa taas. Yeah. Tapos kanan tayo dyan sa Kudlik Street.
Hardinstown pala. Diretso na to. Doon tayo sa kabila. Para di tayo makaabala rito. Yes! Malapit lang pala. Akala ko malayo. Tingnan sa mapa, layo eh. Ito na sinasabi kong puro mga apartment. Parkway Village. Diba? Parkway Village. Parkway Village two hundred. Ibig sabihin two hundred units yan. Ilang building sila? Sa dalawa, tatlo. Parkway Village two hundred ten. Ito yung isa. Parkway Village two hundred twenty. So, apat na building pala to. Yes. Apartment. Ito na isa, yung Parkway Village two hundred thirty. Okay. Kita yung kuyukot. Thank you.
Of course.
Afternoon. Tayo. Sundin natin to na daan natin. Yes, dito na tayo. Dami nag-biking kung papunta dun sa ano, pinupuntahan namin. Kaya yung McDonald, kakanan na tayo dyan. Tapos kakaliwa sa Ontario Road, yun. Yun na, sa amin na yun. Ganda talaga dito. Marami nag-bike.
Ito yung sinasabi ko na marami nag-hire ng caregiver dito sa Grand, the Grand Canal. Yung mga retire na president sa Canada. Mga matatanda na mga nakatira dyan. Ayan oh. Ayaw ko lang kita ha. Grand Canal. Retire is residents. Yaps, thank you. Di tayo nakablog kanina pa papunta doon kasi gumamit ako ng Google Map. Nakapin yung nakalagay dito sa ano yung <laughs> cellphone. Kaya walang vlog papunta doon. Meron din ng kakaya ko. Diba? Ito yung sinasabi ko na residence. Yan. Ah, mga matatanda lang yung nasa loob dyan. Mga hindi naman masyado matanda. Mga naka-retire. Oh. Ay, iba sa terrace lang nakatambay. Nanonood sa tubig. Ano kasi dito eh. Ah, uh, pang isa sa reliever yung tubig eh. Ay po, nagbibilad oh. Di ba? Kita nyo? Yan oh, may nagkakayak. Doon naman sa dulo, yung paddle boat. Chris. Wala nang ingay yung kadena ko na na-sprayhan ng W D forty. <laughs> Bumili ako ng W D forty sa Dollarama. Dito sila nangawil kahapon eh. Yung dalawa kong kasama sa bahay. Walang huli. Kaya nga parang ayaw ko muna ba kumuha ng license sa fishing eh. Kasi parang di worth it eh. Kailangan may huli. Para libre ulam. Mindset ba?
Para yung binili mo, one year naman, bababawi mo rin. Hello? Tayo. Sa River Canal, Riverbank Street. Canal Bank Street pala. Ah. Diyan kami nag-fishing nakaraan. Oh, nakahuli na binalik namin. Kasi may itlog. Bawal hulihin ng ganun. Sa may dock ng barko. Tayo, patawid tayo rito. Sound trip si Tatang ah, nakamotor ah. Ito na Li- Linamar oh. We are hiring. Ano to sila? Uh, makan bagong company ito, uh, company ng battery. Ng ano ba yan, mga battery operated na sasakyan. Thank you. Yes. Malaki daw bigayan dito kasi di pa nag-operate eh. Ginagawa pa, di pa tapos. Laki ng mga panel board ah. Electrical. twenty-five per hour daw dyan. Yung walang experience pa yun ah. Mas, how much more kung may experience ka na sa ganyang trabaho. Pero nga lang, hazardous yung ganyang trabaho eh. Baka bigla sumabog ba yung battery. Prone sa fire, sa health. Bagay, kahit naman saan punta, kahit ka wala kang ginagawa eh. Naalala ko nga yung katrabaho ko dati sa Duel eh. Di umiinom, di naninigarilyo. Pag magtrabaho pa doon sa company namin sa Pilipinas, lagi pa nakamas. Tinamaan pa ng sakit sa baga. <laughs> Nagka-T B pa. Walang hiya. Siguro yung ano niya ba, may naka ano siya, nakainom siya ng baso na may T B na nakahawa sa kanya.
Malapit na tayo. Dito tayo sa Ontario Road. Bago na yung pathway, oh. Kinis ah. Ito rin to, mga ano ito, pabahay. Housing. Government. Kaso ano siya, mga duplex ba, dikit-dikit. Dikit-dikit lang. Tapos kahoy pa. Oy! Pag malakas ka umungol, rinig sa kabilang kwarto. <laughs> Atay. Rinig talaga. Tawid na ako kasi wala naman. Malayo yung ano doon, pindutan ng ano, wala naman dumadaan niya lagi dyan. Apartment rin to eh, oh. Yeah. For rent. Lapit na tayo sa bahay. Dalawang kanto na lang. Dito sa Chapel Street. Andito yung simbahan ng Catholic Church. Doon sa dulo. Kaso di ko alam kung anong oras yung misa ba. Alberta Street and then next Commercial Street. Ah, ito tayo. Lapit-lapit na. Gana pa ba yung camera natin? Ah, gumagana pa. Yeah boy, dito na tayo. Commercial Street. May dumaan dito kahapon na mga Pilipina, mga may edad na eh. Dito tayo nakauwi na. Nang ligtas. Uh, ilang oras na kaya? Wala pa yung mga kasama ko rito. Pumunta ng Swimming Mall kasi bibilhin nila yung fat bike. Yung malapad yung gulong. Oh. Patay tayo nito. Hindi iniwan yung susi. Sabi kong iwan sa ano, mailbox. So ito lang yung kinuha natin doon kanina. Mga bike tayo. Buksan natin kung maganda ba. In-order ko to sa Amazon. Dito na ba eh? Ah, dito na.
Tingnan natin yung ano ba ito, laman nito. Tama ba yung order natin? Buksan natin.
Oh! Ha? Ba't ilaw pa? Hindi pala na ako, hindi pala na.
Ah, nagsaing, nagsaing ng kanin.
Akala ko na.
Wala pa rin ako kain eh. Kumain lang ako ng chichirya, gutom na ako eh.
Ito mo pala sa pangulit ko kayo. Ha? Ano yung tape sa inyo? Ha? Tape. Alin?
Dexter sa baba, yung tape.
Ah, yung sabihin?
Eh, maliit lang pala ito. Kala ko malaki. Ito talaga yung in-order ko. Maliit lang pala. Maliliit.
Ay, yutar.
Potragis. Pang-ulam.
Pang-ulam. Pang-ulam na? Oh, liit man, bay.
Pang-ulam. Pwede na.
Ako, matibay yan.
Ah. Tupperware to. Brand.
Pwede pang ano yan, pwede mo pang microwave.
Ah. Liit lang pala.
Baka sa picture lang ba yung malaki?
Malaki lang sa picture. Atay naman oh.
Kanin sa kabigas, kanin sa ulam na yun, bay. Sa isahan.
Dalawang baunan. Hmm. Green tsaka pink. Ah, sa tragis.
Babae, babae.
Babae, babae. Oh. Tupperware. five hundred milliliters. Maliit, maliit na talaga. five hundred milliliters. Pang-ulam lang.
Kaya magkano? thirty?
Oo.
Na, na
thirty-nine kasama shipping fee. Kaso galing pa ng India to eh. Oh, oh, Tupperware.
Ano guys? Pero pila ng pilit-pilit ko mo. Dali ko yung wang-wang ng aeroplano. Agoy!
Atay, dapat busina na lang bay.
<laughs> Maganda to ba? Walang charge-charge.
Hindi ba? Pwede na to.
Isang kanin, isang ulam, pwede na yan, bay. Dalawa nga yung binili ko, hindi ko rin nagamit yung stainless. Isa lang nagamit ko lang eh.
Alin?
Isa stainless ko na baunan. Dalawa binili ko, isa lang nagamit ko. Kasi lang pala yung ulam sa ka.
Hindi magkakasya rito, maliit. Kala ko mahaba-haba.
Ay, dyan, ulam ba eh. Isa kanin.
Hugasan natin to. Tupperware nga siya, legit Tupperware. Bye-bye, dito na lang.